May tupi ang aking perang polymer. Pwede pa ba itong ipambayad?
Bawal bang tupiin ang one thousand piso polymer banknote?
Anong gagawin ko kapag hindi tinanggap ang may tupi kong polymer banknote? B S P!
B S P!
B S P!
Bigyan
Bigyan ng
Bigyan ng sagot,
ng sagot, please!
sagot, please!
please!
Marahil isa ka rin sa mga nagtatanong kung maaari pa bang ipambayad ang one thousand piso polymer banknote na may tupi. Kagaya nito. Ito or ito. Ang sagot? Oo! Pwedeng-pwede! Ayon sa public advisory na inilabas ng Bangko Sentral ng Pilipinas, pwedeng gamitin sa lahat ng transaksyong pinansyal ang may tupi na pera, papel man o polymer. Ibig sabihin, kahit na may tupi ang one thousand piso polymer banknote ay nananatili ang halaga nito at pwedeng ipambayad. Para sa mga individual, negosyo, tindahan, bangko at mga pampublikong sasakyan, paalala ng B S P na dapat tanggapin ang mga perang may tupi, papel man o polymer.
Natupi ang aking one thousand piso polymer banknote nang ilagay ko ito sa aking wallet. Mapaparusahan ba ako?
Huwag mag-alala, ang pagtupi ng one thousand piso polymer dahil sa paglalagay sa wallet ay walang kaparusahan. Kagaya ng nakasanayan, ang wallet na ginagamit para sa perang papel ay pwede ring gamitin sa ating polymer banknote upang mapanatili itong mukhang bago at malinis. Ipinapaalala lamang ng B S P sa bawat Pilipino na dapat pangalagaan ang ating pera, polymer man o papel, para sa mas matagal na pananatili nito sa sirkulasyon.
Ayaw tanggapin ng ilang tindahan at pampublikong sasakyan ang may tuping one thousand piso polymer banknote. Ano ang dapat naming gawin?
Nakipag-ugnayan ang B S P sa Department of Trade and Industry o D T I at Land Transportation Franchising and Regulatory Board o L T F R B upang siguraduhin na ang lahat ng establishmento at pampublikong sasakyan ay tumatanggap ng nakatupi na perang polymer at papel. Naglabas din ng paalala ang Department of the Interior and Local Government o D I L G sa lahat ng mga local government units na paalalahanan ang kanilang mga tanggapan at constituents na maaaring tanggapin ang perang polymer at papel kahit may tupi ito. Pwede ring i-report ang mga establishmentong hindi tumatanggap ng perang polymer sa mga numero at email na naka-flash sa screen. Tandaan! Ang one thousand piso polymer ay tulad din ng nakasanayang perang papel. Gamitin, ipambayad at tanggapin.